Buenos dias, señoritas y señoritos. When uh, the Marcos administration came to power, we made a series. Those of, uh, those of you who were already subscribers to the Vlogcaster channel would remember well that we made a series of, uh, of uh, investigative reports on uh, the, uh, the pattern of, uh, of alleged robbery, <laughs> large-scale robbery of the Marcoses, of the national coffers, and also the monopoly that they had undertaken of uh, in getting control of all the major industries in the country, including A B S C B N, uh, banking, uh, age, uh, banking uh, institutions, manufacturing institutions, and even the sugar industry. Kaya bumagsak po yung sugar industry sa Negros at nagkaroon ng famine in the nineteen eighties. So dinitalye po natin, including yung, uh, yung lavish lifestyle ni former uh, uh, First Lady Imelda Marcos, na yung mga jet-setting days niya, yung pagbibigay ng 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 uh, speedboat kay then Prince Charles na ngayon King Charles na ng United Kingdom. Pagkatapos yung uh, pagpapakita niya sa buong mundo na mas mayaman pa siya sa, sa kay Queen Elizabeth ng England, at saka yung uh, pinabalik niya yung eroplano dahil na nakalimutan niya bilhin uh, yung favorite cheese niya sa Rome. So <laughs> pinabalik niya yung eroplano, yung uh, hundreds of thousands, uh, two millions or five million to ten million a day na ginagasta niya para sa shopping niya dyan sa New York. So we, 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 uh, detailed, we gave you details of all of that. So to be fair naman, ngayon naman at also a follow-up to our earlier vlog sa expose na gusto na gusto ilabas ni former Senator Leila de Lima sa I C C, International Criminal Court, kung ma-invite siya roon, ay ididadalye naman natin yung rise in, uh, in illegal activities of the so-called Davao Death Squad. At uh, ngayon naman, we will uh, get our research from the Vera Files po. Uh, uh, Truth is Our Business. Ito po yung uh, media network owned and headed by my friend si uh, Ellen Tordesillas. Very credible po sila. Gumagawa sila ng expose, gumagawa sila ng investig- investigative report, and they are very credible that kinuha sila ng Facebook or ni Meta para sila yung magiging official fact-checker ng Facebook at pinapatanggal at ine-expose nila yung mga fake news na nilalabas sa Facebook. So ngayon, meron sila po expose kung saan na-interview nila yung isa sa mga uh, hitman ni uh, for then Mayor uh, Rodrigo Roa Duterte before he became president, at uh, ito po ay si uh, Arturo, Arturo Lascañas. And inexpose niya po na before pa man naging presidente si uh, former President uh, Rodrigo Duterte ay uh, involved na siya sa drugs. So kung in, in short po, he is confirming yung sinasabi natin na yung war on drug was was all was just a campaign na among drug lords na kung saan inaalis nila yung yung kwan nila, yung rivals nila. Kumbaga, uh, one one inaalis lang uh, yung competition para ma-take over yung other group of drug lords. If we believe in Mister Lascañas, then ito talaga ang, uh, ang nangyari. At uh, sa artikulo ni Mister Antonio J. Montalban na dating, uh, dating columnist ng Philippine Daily Inquirer na taga Mindanao rin, na ang title, Duterte is the Lord of all Lords in Southern Philippines. Duterte is the Lord of all Lords in Southern Philippines. So, in two to three, depending on the length nitong information, in two to three uh, series of blogs, ididetalye po natin bakit Lord of Lords si former President Rodrigo Roa Duterte. So, sabi po dito sa artikulo, and according to Arturo Lascañas, isa lang hinihingi ni Duterte sa mga hit squad niya na mag-practice sila yung law of omerta. Ito yung law ng mga gangster po, ng mga mafioso ng, uh, ng uh, Italy po. Yung napanood nyo ba yung The Godfather? So, hini, hinay, isa lang hinihintay, hinihingi nila sa inyo to, to practice the law on silence. Walang magsasalita. Kaso po ito si Las, uh, Lascañas, for fear of his life, nagsalita na po siya sa Senate hearing initiated by uh, former uh, Senator Leila de Lima as uh, as uh, chairman of the Justice Committee ng Senado. At next, more importantly, binigyan na rin ni Lascañas yung testimonya niya sa International Criminal Court. Kaya maganda talaga umapir si Leila de Lima dyan to corroborate, to support, and to, to affirm kung anong sinabi na ni Lascañas. So, sabi niya, doon daw, nung nandun daw siya sa mga Dutertes, nung mayor pa si Duterte, na bawal daw sila lahat mag, uh, magtanong uh, tungkol sa mga ginagawa nila in behalf of Superman. Yun po ang tawag nila kay Duterte, codename Superman. Gawa ka lang doon ng trabaho at very generous sa iyo si, uh, si uh, Superman na si Duterte. That uh, sinasabi daw parati na gawin nyo lang yung pinapagawa ko sa inyo, uh, marami akong pera galing sa intelligence funds ko. At uh, uh, kung yun daw nagtatanong ay end up, uh, they end up uh, dying. <laughs> So kaya wala magtanong para baka papatayin ka pa ng grupo. So sabi niya, isa sa mga na big uh, revelation niya dito sa uh, Vera Files article, at pwede nyo ito ma-verify sa ver- i-google nyo lang Vera Files, uh, Lascañas, or uh, yung title niya, uh, Conversations with Arturo Lascañas, colon, Duterte is the Lord of all Lords in Southern Philippines. Yun. O, sabi niya, uh, meron daw si Duterte na sarili niyang shabu or meron siya access to one. So, nagpapatagbo talaga ng, uh, ng, uh, ng drug operation di umano si then Mayor Duterte. Uh, at kinonfirm niya kay uh, Montalban, sabi niya, that's correct, correct, that's correct. At sabi niya, uh, in English, I have seen the Shabu Laboratory at Barangay Dumoy, Dumoy sa Davao for several times because I was instructed by Mayor Duterte before with Sonny Buenaventura, Buenaventura to escort shipments an alleged, on an alleged canned fish factory delivered to the Toril Fishport Complex. A canned fish factory allegedly for export to Malaysia, but it was all a shabu laboratory, sabi niya sa interview noong November seventeen. So yun, isang fish port na ginagamit, ginagamit na na or ginagawang front sa illegal drug operation, shabu manufacturing talaga. Sabi niya, parati rin daw niya nakikita si Michael Yang. Di ba? Kung familiar sa inyo, ginawa itong presidential advisor at nasangkot sa Pharmally. Parati daw niya nakikita si uh, Michael Ang, uh, Michael Yang dito sa uh, sa factory, uh, Dumoy Shabu Factory, Factory dahil pinag-uusapan nila kung paano bayaran yung mga pulis sa Toril area para hindi nila magalaw yung mga shipment of uh, of uh, shabu. At uh, mga three times daw niya nakausap ito uh, tungkol sa shipment ng shabu. Uh, at sabi niya na nalaman daw niya na front ito sa shabu operation dahil nakausap niya yung owner ng shipping fleet na si Mister Mister Cascabel. At uh, kung ito yung rin nagpaparenta ng mga ng mga barko papuntang export daw kuno, uh, exporting sa sa Malaysia ng shabu nga. Uh, at sabi daw sa kanya ni Mister Cascabel, Tour, yun ang kanya, yung uh, nickname niya. This is from the Drug Shabu Laboratory of Duterte. Very sensitive. So, uh, sinabi niya in mixed Bisaya and Tagalog, pero iniglisa na lang ni Mister Montalban. So as a backgrounder, <laughs> tulad ng sinabi ko sa inyo, ay uh, ito si si Michael Yang ay uh, uh, ito yung uh, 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 Chinese na very close kay Duterte dyan pa sa Davao. At uh, nung uh, twenty fifteen, bago pa lang siya naging presi- bago pa man siya tumakbo sa pagka-presidente, binisita na ni Duterte di umano itong factory ni Yang dyan sa Xiamen, China. At uh, in twenty eighteen, nung presidente na si Duterte, inappoint niya si Yang as economic advisor, uh, as a presidential advisor on economic affairs, kahit hindi siya Filipino. At uh, lumago yung investments ni, ni Yang nung naging uh, presidente si Duterte, at siya, si Yang rin ang nag-introduce ang Pharmally Pharmaceutical uh, Company na nakakuha ng about eighty billion. At ngayon may mga kaso na pinailan sa mga executive, executive dito, puwera si Michael Yang. Ha? <laughs> Ano, bakit yan? Tanungin natin na lang yan sa ombudsman. Bakit hindi kasama si Michael Yang? So, yun, nakikita nyo na yung ties sa, sa drugs, sa Pharmally, sama-sama na. It's all the, the complete picture is coming. Uh, the connecting the dots, nabubuo na yung picture. At uh, in twenty seventeen, may mga dokumento from the Philippine National Police Drug Enforcement Group. Ito yung grupo na naging, naging mga drug lords na yung mga miyembro dito, kaya tinanggal na ito ng Marcos administration, yung Drug Enforcement Group. Ngayon, P D E A na lang ang gumagalaw laban sa drugs. So, uh, yung itong P D E G, Nas- Philippine National Drug Enforcement Group, ay inexpose na nila. Uh, at in, uh, sinumbong na nila kay, nireport nila kay sa P N P at kay Duterte na meron talaga link itong sa Siyang at saka si Alan Lim sa mga illegal drug, drugs. Pero ang nung ginawa ni Duterte, binaliktad niya yung report at hinabol niya yung itong whistleblower ng P D E G na si Eduardo Acierto na Deputy Director ng P D E G. So, uh, at uh, kung maalala nyo, sabi dito sa report, wala tayo nakikita yung mga drug matrix, hindi lumalabas yung pangalan ni Michael Yang at saka ni Alan Lim. At saka yung kasagsagan ng issue ng uh, drug shipment na naimbestigahan rin ng Senado, yung dumaan dyan ng four billion at six billion drugs sa Bureau of Customs, ay uh, ay uh, uh, dinepensahan pa ni President Duterte itong mga ito, at ang ginawa lang, pinapunta lang siyang, nagpa-picture na kinakausap niya ito sa Malacanang, pero wala namang kaso pinailan laban dito. So yan po, ito po ang first uh, installment natin sa series of uh, vlogs natin dito sa sa involvement di umano ni President Duterte sa sa uh, drug operation. Kaya tinawag siya ni La Arturo Lascañas, yung uh, former uh, drug operator niya, na Duterte is the, the Lord of all lords in Southern Philippines sa drugs. Hindi po ito imbento ko. Pwede nyo po bisitahin yung, uh, yung website po ng Vera Files para mabasa nyo po ito. Pero kung gusto nyo po, panood lang dito sa Vlogcaster Channel, okay, mas okay yung po yun. So hanggang dito lang po tayo. Sa susunod, sa part two po, uh, we will give you details kung ano-ano pang pinagawa dito kay uh, uh, Lascañas, anong nangyari sa mga raids na ginawa dito, at uh, yung iba pang mga tao na pinagpapatay di umano ni former President Rodrigo Roa Duterte na involved sa drugs. So, na mga tauhan pa daw niya <laughs> mismo. So, thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives para malaman nila kung ano ba talagang puno dulo dito sa D D S uh, issue na ito or the, the Davao Death Squad. So, don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.